Ayan. Kay Bugoy yan. Kay Bugoy nga yan.
Yan.
So hello, what's up mga ka-idol, no? Uh, muli nagbabalik po, uh, Tatsuki Adventures T V.
Babalik po. Art Adventures po mga
So ayan, uh, dala ko po ngayon, no, yung cellphone ni Kabugoy.
basahin ko muna po mga kaidol. Nagpapasalamat po ako ng walang po sa mga taong
So yan, uh, mga Kabugoy dyan, no? Ilagay ko lang yung cellphone ko nasa taas, yung Kabugoy nasa baba, kasi para mabigyan natin ng ano, ma-uploadan din natin ng video yung channel ni Bugoy, no, para hindi po maano, hindi po talaga ma-demonetize, demonetize, mababa yung analytics niya.
nagbigay po ng tulong para magpatuloy po Uh, maraming maraming salamat po kay Ma'am Maria Ethel po, no? Ate Dailin Joy, kay Ma'am Morena Mia Hopper po, no? Maraming maraming salamat po sa inyo po.
So yan mga ka-idol Tats, no, uh, ako muna yung dadala ng cellphone ni Bugoy at babalikan po namin dito ngayon para pag-rescue po sa uh, kay Bugoy, no.
Kay Ma'am Daphne Graham, maraming maraming salamat po Ma'am Graham, no? Uh, shout out Ma'am Daphne Graham, Ma'am Maria Ethel, Ma'am Morena Mia Hopper,
Hahanapin po namin ngayon. Uh, last video po, uh, andun po tayo, no, umuwi po tayo kasi ano, uh,
shout out kay Ate Dailin Joy. Shout out po sa inyo, maraming maraming salamat po. At shout out din po kay ano po, kay Marilit Mambayan po, no?
marami po yung humahabol sa akin at sobrang pagod po talaga, no. Mabuti lang at nakalabas ako dito sa area.
Ma'am Marilit, uh, shout out po sa inyo dyan.
So ngayon babalikan natin.
Kay Ate Janet London, shout out din po sa inyo Ate Janet London.
Uh, kasama ko ngayon, no, si Art at si Mokong, no.
Uh, kay Ma'am Nini Kulasa, shout out din po sa inyo Ma'am Nini Kulasa.
So hindi namin to titigilan hanggat uh, hindi po ito ma, ano, makuha si Bugoy.
At sa lahat po ng subscribers ko na siguro talaga na gusto sa ano ko po, no, sa bigyan ko ng paraan.
So yan mga ka-idol, uh, si Pinuno po, no, pasensyahan nyo na, uh, nakauwi na si Pinuno, pero ano, uh, yung anak niya medyo may problema, no, nagkasakit ata, kaya nandun po sa ospital.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa
So yun, uh, sana po, no, uh, pray po natin na gagaling agad yung anak, anak ni Pinuno, no, kasi mataas yung lagnat.
pagtulong, uh, tulong po sa aking channel po, sa mga video ko po mga maraming maraming salamat po sa inyo lahat po mga subscribers ko sa Art Fanatics natin dyan.
So yan po mga ka-idol Tatsuki, no. Sana mahanap natin si Bugoy ngayon at sana uh, safe po kami dito sa pag-explore at makauwi po kami ng safe, no, sa kanya-kanya naming bahay at sana uh, maisama namin si Bugoy sa pag-uwi.
Uh, ngayon po ay uh, magpapatuloy po tayo sa pag-explore, no, para mahanap po si Bugoy Ghust T V po mga kaidol. Uh, pasensya na po kayo noong nakaraan, hindi po ako kasama sa pag-explore ni Bro Bugoy para nagbukas po kasi po.
So yun po, no. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta po, no, sa video natin, Tatsuki po, no, at sa kay Bugoy.
Uh, ano po, uh, naghahanap pa po tayo ng ano, uh, ng pera para makabili po ng ito, no, kasi po dahil pamilya tao
So yan, sa mga supporters po ni Bugoy dyan, sana po uh, mapanoorin nyo rin po, no, yung video ko, Tatsuki, at sa mga Tatsuki Fanatics ko dyan,
linggo nun, linggo nun, kaya umuwi na po kami pamilya ko sa hindi ko inaasahan na
uh, Tatsuki Fanatics ko, sana suportahan nyo rin po yung video ni Bugoy para po uh, uh, yun po, no, medyo aangat yung mga views namin.
gagawa po si <clears throat> So ngayon po ay
So yun mga kaidol, uh, alam nyo na po, no, yung uh, istorya sa lugar na ito.
mag-explore ngayon po ay mag-explore tayo
Yung sasagupain namin dito ay hindi talaga basta-basta at yun, uh, Sobrang bangis po talaga no, ng mga kalaban namin dito.
para po hanapin natin si Bugoy Ghust T V. So, maraming salamat
Uh, nandito po kami sa medyo malayo nag-intro para uh, ano po no, safe pa po. Mamaya uh, pag nandun na tayo sa critical na area, uh, ano po no, mag-on cam po tayo. So bago tayo magsimula, uh, konting shoutout muna no. Uh, shoutout po kay Daphne Agriam, kay uh, Amig de la Gente, Marjula Abong, uh, Ma'am Lia Komoto, Ma'am Maribet ng Bayan, kay Ate Dailin Choi, ayun, shoutout kay Ate Janet Dumdum, kay uh, Gina Alicante, Marilo Malia, Ma'am Ami Vicente, Maria Ethel po no, shoutout kay May uh, Rodriguez, yun, shoutout. At uh, kay uh, Chris Olores po no, yun yung mga admin natin, shoutout po sa inyo, kay uh, Ayatin Ka, yan, uh, shoutout po no. At sa lahat po ng sumusuporta po kay Tatsuki at kay Bugoy, yun, uh, shout out, shout out po sa inyong lahat. At sana po no, uh, palagi kayo nakasuporta sa amin hanggang sa dulo ng video po namin na ito. So yun, uh, hindi natin to patatagalin pa. Samahan nyo kami ngayon na tuklasin ang ating mundo na puno ng hiwaga at kababalaghan. So yun po mga kaidol, uh, andito na po kami no, sa area kung saan uh, dito po kami nag-explore ni Kabugoy at uh, dito po napahamak si Kabugoy.
So, yan po mga
No?
experience natin ngayon po mga kaidol.
So yun,
Ayan po po.
kasama natin si Moko.
Po po mga kaidol.
Yan.
Yun mga mo ko no. So kung napapansin nyo is ngayon na ako nakasabay kasi nagkasakit talaga ako ng dalawang araw, dalawang araw no.
Hindi ko nakasama kasi po may yung
Kaya pasensya na po kung kasi no, doon ko lang nalaman yung sinabi
may sakit.
Anong anong sakit mo, Moko?
ni Kuya Tatsuki sa akin na lagnat.
Ah, nalagnat ka.
Oo.
So, ayan, to, yung kasama natin si Bro Arch, si Pinonop, no, hindi nakasama kasi yung anak niya nagkasakit.
Oh, sorry na kasi yung anak din niya nagkasakit daw.
Dinala niya sa ospital yung anak mo?
Oo. At si Rody, busy din yun, nag-aaral.
Ah, nag-aaral si Bro.
Busy rin.
Hindi pa niya nalaman na nakuha si Bugoy.
Bro, ang ganda ng cellphone no, bro.
Oo nga eh.
Lah, oo nga.
Salam, salamat nga ako sa mga nagbigay nito para
Naninibago.
So yun.
makasilpon ulit tayo bro, para maka maka-explore tayo na may kamera.
Yun, ang ganda ng cellphone ni Kuya Art mga ano.
Yan, ah, ano na yan, ah, maka-explore ka na yan na ano, nang walang alinlangan sa
Ng maayos. Wala nang, oh,
Oo nga eh.
storage kasi laking storage na yan kasi
laki ng storage niya.
Laki, oh, laki-laki ng storage nito.
bago eh.
Mga ano, mga tansya ko, nasa two hundred yan, oh.
Yun, maraming maraming salamat po no
Oh.
two hundred lagi yung storage.
sa mga nagbigay po no, nagtam ah, anong tawag diyan? Magtampo-tampo.
Nagtampo-tampo. Ah, kumbaga
Ano tawag diyan?
Ah,
nag
Nagtampo,
nag-ambag-ambag.
ambag-ambag sa bis
nagambag.
Oo,
oh, nagambag.
Huwag magtampo kayo. Huwag kayong magtampo ha, mag-ambag lang kayo.
nag-ambag-ambag.
<laughs>
Yun. Sa mga nag-ambag-ambag po no.
Nag-aambagan.
Nagambag-ambag ng
Nag-aambagan sila.
Yun, alam niyo na po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano, maraming salamat
At maraming
Yan no, bago.
din.
maraming salamat din sa iyo bro dahil as, dahil naging tulay ka sa para magkaano tayo maka makasilpon ulit.
So yun, uh, isang karangalan yun na maging tulay tayo, pero mas maganda yung tao, hindi tulay. Tara na.
<laughs>
So, yun.
Bro, ano bang nangyari sa inyo ni ano bro?
Ay, oo nga pala.
Bro, bugoy.
Dito sa area na ito bro.
Hmm?
Explore kami dalawa ni Bugoy. Tapos, yun, ah, uh, para na set up kami ba. May bihag na binugbog sila.
Binugbog sila?
Binugbog yung bihag pagkatapos uh, si rescue sa amin, sana namin ni Bugoy.
Oh.
Uh, yun lang kasi yung bihag biglang tumayo at pinaputukan kami. Uh, yung bihag pala, kasama pala nila yun.
So kasamahan pala nila yun.
Ah, kung sabo bali plano na nila.
Uh, kung sabo ba, plano nila ba, parang na namalaya nila kami ba, napaparating ka.
So parang alam na nila na, may, na sumusunod kayo.
Oh, parang namalaya nila. Pag gano'n namin doon, uh, laging gulat ko na lang kasi yung bihag, may baril pala sa likod. Yun, nagbabaril kami kaya uh, nagkahiwalay kami ni Bugoy. Si Bugoy, uh, tumakbo din, ako tumakbo din.
Parang tumatalino yung anong mga ano ngayon, yung mga bandido.
At saka, yun, uh, kahiwalay kami. <clears throat> Naradyohan ko si Bugoy pero hindi na sumasagot.
Sus, delikado. Pero nasa kanya yung radyo.
Kaya nasa kanya yung radyo. Ang cellphone na lang yung nakita ko pagkatapos na-upload ko yung video ni Bugoy, nakita na ang video.
So kung dinala nila no, yung
Uh, hindi dinala yung cellphone, iniwan yung cellphone. At saka yung dala lang ay bag ni Bugoy, yung mga gamit niya, at saka yung radyo na dala.
Buti na lang. Oh, kasi nandun yun siguro sa ano, pina, ano niya, para hindi malaglag.
Kaya nga eh.
kung ganun pala bro, dapat mag ano tayo ng frequency sa mga radyo natin.
Mag ano bro, mag frequency?
Mag-change tayo ng oo, kasi baka malaman nila yung taga ano natin pag magtawagan tayo sa radyo.
Oo nga no. Pero ganito kasi yan bro, kapag mag-change tayo ng frequency, kung baka sakaling si Bugoy makatakas doon, uh, hindi niya alam na nag-change tayo ng frequency, hindi niya tayo makukontak agad.
Ah, hindi tayo makontak.
Tama nga po. Ay, tama nga rin pala no.
Uh, hindi tayo mag-change ng frequency, pero yung paggamit natin ngayon sa ano radyo natin, uh, limitado lang, hindi tayo magkumpiyansa, baka narinig yung narinig tayo ng kalaban.
Radyo. Uh, hindi natin ah, sige sige.
Huwag muna tayong maggamit ng radyo.
Ganyan na lang ang gawin natin.
Oh.
Yun ang plano, no? Kasi,
Ayan.
ay, nagkakamali.
Ito naman yung ano,
Ay, mga bunga ng ano siguro ito, mga ibon.
pagkain ng langgam. Ano kaya ito?
May pagkain ng ibon kasi dito.
So yun guys, nandito guys.
Lagi bago ako na may dala na ako kamera ngayon. Ganyan din ako noon dati kay Art.
Hindi bago ko. Masarap dalhin, no?
Ito. Dito, dito kami nagsimula ni Bugoy magkamera.
Mag-ingat ka, ano dyan, no?
Ha, dito?
Ito?
Oh, magkamera kami dito kami nagsimula. Tapos may nakita kami doon sa unahan. Isang tao, sinusundan namin.
Sinundan niya.
Oh.
Sus, bitag pala yun.
Parang yun, yun, yun ata yung nag, naka, ano sa amin, nakamalay. Pagdating namin doon sa unahan, yun na, may binugbog na sila kunyari na parang bihag.
May iba, may mga iba't ibang Ng taktika ngayon ah.
Nagka, ano, na, sobrang talino na talaga nila.
Pero siguro pagpunta niyo siguro dito is nalata kayo kaya ayun nakapagplano sila.
Mas maganda sana, you know, kung nasa pinuno. Nakasama sa pinuno.
Oo nga.
Kaso hindi natin maano kasi emergency din yung
Baka. Oh, buhay din yung nakataya doon eh.
uh, pinunta niya, yung anak niya.
Oo.
Kahit ako, kahit ako, unahin ko talaga yung pamilya ko.
Kaya dapat.
Yung mga anak, lalong lalong lalo na kapag ano, uh, anak mo na.
Family first. Ano sa sa sa, nasa ano sa bisita no.
Oo.
Kasi importante yun, no?
Unahin mo yung
Ikaw yung ama, dapat nandun ka talaga.
Sa akin nga pag magkasakit yung mga anak ko, sinasabi ko na lang na sana ako na lang yung nagkasakit bago kaysa sa yung mga anak ko.
priority mo talaga yun.
Kaya nga eh.
Oo nga no, balik. Nagsasacrifice talaga yung ano, gagawin ng lahat na para lang.
Kasi nakakaawa kasi tingnan yung mga anak mo na nagkakasakit.
Masid-masid kayo. Ano na tayong gagawin natin ngayon? Uh, hindi na tayo masyadong maingay. Sige, salita kasi nandito na tayo sa critical. Ah, dating gawi Art, ikaw yung mauna. Perimeter.
Ano lang sa gitna.
Gitna ka. Ako sa likod. Ingat ha. So guys, uh, dito na po kami na magsimula. Ito yung bundok na inakyat namin ni ano, ni Kapukoy. May sinundan kami mga apak. So ngayon babalikan namin dito. Dito kami magsisimula. Baka maghanap tayo ng lead. Maghanap tayo ng ano dito na mga ano no, na masundan natin kung saan lang dinala si Bugoy.
Hindi ka makabante dyan. Ayan bro.
Yung bagong, bagong bago pa yan bro.
Bago ba yan?
Oh, basa pa. Parang may dumaan.
Baka may dumaan naman dito.
Parang may dumaan dito.
Hindi yan. Ano bro, kasi ako dumaan din ako dito dati. Yung ano si Bugoy kahapon.
Bago lang. Bago lang. Ngayon lang to.
Yan na yan.
Mag-ingat tayo. Ngayon lang to. Parang hindi pa nakakalayo yung mga tao dito.
Sige, ingat lang. Talasan nyo lang yung pang, ano nyo,
Ingat po kuya.
pandinig. Yung amoy. Tsaka yung pan, ano, pananaw. Mauna ka mo kung sa gitna ka. Diyan guys, tayo. Dito naman tayo sa likod, baka may nakasunod sa amin. Ayan.
Bakit dito?
Kay Bugoy yan. Kay Bugoy nga yan.
Okay pa yan?
Kay Bugoy, ayan.
Kabugoy. Dami.
Ang daming dugo.
Ano dugo ko.
Nangangamoy na.
Lagay nyo dito bro. Lagay dyan. Isang it. Dyan. Yan yung ano.
Nangangamoy na.
Yan yung palatandaan natin.
Palatandaan na dito dinaan si ano.
Ayun o, may dugo pa. Ayun o.
May dugo dyan, oh.
Hmm, may dugo.
So ito guys. Ito yung palatandaan na kasi ito yung ano, kay Bugoy yan. So guys, uh, ito, mga kagaya na sa akin. Ito yung gamit ni Bugoy. Yan, nakikita natin na so may lead na tayo na dito dinaan. Baka makita pa natin si Bugoy, no? So yan. Parang dugo din yan, no?
Taktika na naman nila to. Tapos sila. Nasaan na tayo? Nasaan tayo?
Bro. May mga dugo, bro. Ano sa palagay niyo?
Para, ano sa, para sa tingin ko bro, baka taktika na naman nila to pakulo na mga dugo bro.
Mga dugo.
Para, para ano natin, sundan natin.
Oo nga.
Kaya ano, parang, parang, ano ba, parang, anong tawag dyan? Gi, anong tawag, gituyo ba sana?
Magani, parang sinasadya ba?
Parang sinasadya nila na iiwan yung ano, shawl ni Bugoy.
Ano sinasadya nila?
Tapos may mga ano, may mga dugo sa
Tapos gagawin nila para sundan natin, tapos doon na nila ano yung plano.
Pero yun naman talaga eh, wala naman tayo magagawa talaga. Kundi sundan talaga natin kung ano yung mga uh, may bakas na ni Bugoy, no?
Oo nga.
Para mahanap natin si Bugoy. Pero ang ganito na lang, kung taktika man nila to, uh, mag-ingat lang tayo.
Sige.
Doble, doble natin yung pag-iingat natin. Kailangan maka-perimeter ka palagi.
Sige, ganito na, ganyan na lang ang ano natin.
Ingat din bro, baka may bomba.
Tsaka ano, perimeter ka, yung nilaanan mo, tingnan mo. Baka nilagyan to nila ng bomba dito. Patay tayo.
Sige, sige, ako na bahala dyan.
Sige, mauna ka.
Huwag ka masyadong lalapit sa kanya mo kung magpaano ka, hintay ka ng signal. Huwag mo nang gumamit ng radyo.
Kaya inuman ko na baka madala sila ng radyo ng baka ano. Baka makatakas ko yung bugot ko.
So guys, dito tayo sa likod. Masid-masid din tayo sa likod. Baka pinaano lang kami, no? Pinaingnan lang kami. Pinapapasok lang kami. Tapos nasa likod na sila. Kaya ano naman, uh, masid-masid tayo sa paligid, pati sa likod.
Parang tahimik ah.
Hmm.
Baka nagmamasid lang yan.
Diyan sa unahan bro. Diyan sa taas. Diyan binugbog si Bugoy.
Diyan ako ah.
Hmm.
Hindi kaya may kampo din yan sila sa taas?
Hindi ko pa alam kasi hindi pa ako nakarating doon. Baka yun nga. Baka malapit lang dito yung kampo nila kasi dito sila gumagala eh.
Baka marami din yan.
Pero alam naman natin na kahit saan sila nandyan, no?
Kaya marami.
Gumagala dito sa bundok. Marami silang pinag...
Nakapalibot na sila dito sa kabundukan.
Marami naka-blocking ba? Maraming nagpe-perimeter dito sa kabundukan. Um, anong ibig sabihin niyan eh, meron talaga silang malaking kuta dito.
Na hindi pwede dapat mapasok ng mga kahit mga taong labas.
Hindi tayo mapasok ng ano, may, taong labas pa. Kaya nagpe-perimeter sila. Tingnan mo doon bro, ingat ka.
Sige, pati ka mo ko.